What's up, Mami?
And me.
Kasama ko nga pala tong mga tatlong angels. Nakasakay na kami ng escalator dahil pupunta kami sa taas para mag-CR. Nang makataas na kami, nakita namin yung mga nagtataekwondo. Bali, madadaanan lang namin to kasi pupunta kami sa CR. Paglalaruin ko kasi tong mga angels na to kaya mag-CCR muna sila. Mahirap na, baka makaramdam sila ng ihi kalagitnaan ng oras ng paglalaro nila. May mga nadaanan nga kami bago kami makarating ng CR. Parang naiignorante nga tong mga batang to sa mga nagtataekwondo. Gusto siguro nila sumali dyan. Next time na lang mga angels kasi hindi yan ang pinunta natin dito. <laughs> Pagkarating namin sa CR, hindi ko na nabidyuhan. Pagkatapos nga namin mag-CR ay dumiretso na kami dito kung saan sila maglalaro. Sinuotan ko muna ng medyas yung aking anak kasi bawal pumasok sa loob ng walang medyas. Pagkasuot ng medyas nila ay dali-dali silang pumasok sa loob. Sinunod ko naman hubarin yung sapatos ko at ilagay sa lagayan. Pagkatapos pumasok na rin ako sa loob. Dahil nagmadali pumasok yung mga angels ko, pumasok na rin ako kahit wala akong medyas. Pumayag naman yung cashier pero kailangan nakamedyas din yung guardian. Akala ko meron akong dalang medyas. <laughs> Kinalkal ko ng mabuti yung bag ko pero wala talaga. Bumili na lang ako kasi wala nga talaga sa bag ko yung medyas. Magagamit ko rin naman kaya hindi siya sayang. Pagkabili ko nga ay sinuot ko na rin. Isa-isa ko nang hinanap yung mga angels ko. Baka naligaw na sila o kaya nakipag-away na. Sobrang saya nga ng mga angels ko. Sino bang hindi matutuwa? Ikaw ba naman napagbigyan ngayong araw? Sa sobrang tuwa nila ay napagod sila at nagutom din. <laughs> Kala nyo ah, masarap ba ang maglaro? Hindi kayo nagutom niyan. Habang nanonood sila ng taekwondo, inorderan ko muna sila ng makakain. Nagugutom na nga daw yung mga bulate ng mga angels ko. <laughs> Habang naghihintay kami sa mga kasama namin, bubusugin ko na yung mga bulate ng mga angels ko para hindi sila mag-hyper. Tuwang-tuwa na nga sila dahil ito na yung order nila. Makita ko lang yung mga angels ko na masayang masaya, busog na busog na ako. Alam ko namang gutom na gutom sila dahil napagod sila maglaro. Excited na nga sila kumain. Pinatabi ko nga sa akin yung anak ko para maalalayan ko siya sa pagkain niya. Baka kasi magdumi, mamantsahan yung damit niya. Ay hirap maglaba ay. Kung gagamitan mo naman ng Zonrox, mamumuti yung damit. Lalo na kapag di color yung namantsahan. Kumain kayong mabuti, mga angels. Kain tayo, mga kamami and me. Ang bilis talaga ng mga araw. Kailan lang nung hindi pa sila marunong kumain mag-isa. Tingnan mo naman ngayon, kanya-kanya na silang kain. Dati ako ang umiihip sa pagkain, ngayon siya na lang mag-isa. Nakakatuwang tingnan mga kamami and me. 6 na pirasong bilog-bilog na teriyaki itong laman ng isang box. Sa sobrang gutom, naubos ng anak ko yung isang box. Sa mga nagtatanong, ito na yung sikreto ng anak ko. Kung bakit siya malusog dahil malakas siyang kumain at walang pinipili.
Bye-bye!